Tinatawag mo dyan. Ano?
Dalawang mami.
Dalawang mami. Isang spaghetti. Balik ka naman sa Ate May. Basta lang. Pero kakain ka ba?
Hindi, Shanghai lang, dalawa.
Ano?
Shanghai lang. Wala eh.
Shanghai. So. <laughs> Kasi madam oh, nag-ano ng lugaw. <laughs> Bili kayo ng lugaw.
Pailaw pa.
Oh, ubos na yung pansit ni madam.
Ayun. Pwede pa yun.
Pwede pa to, madam.
Bihon.
Magkano ang isang order nito, madam?
15 na lang yan. Na.
Ah. Baka
Ay, kalahati lang ito. Mahigit pa.
Ito, madam. Ito dalawa.
27.
Ito dalawa.
15, 42.
Ito, madam, oh.
Ilan?
Crispy. Tsaka ito.
52. Alas na. 62.
Ah.
Ano pa?
Ayan si Dunya, oh, nandun na sa kanyang pwesto. <laughs> Oh guys, ito na yung nabili ko kanina, oh. Lugaw. Lumpia, pansit, at may yummy na sausawan. Oh, ayan na guys. Kain na tayo. Thank you for watching. Bye!